Hello guys, dito tayo magmumukbang guys. Ayan, magpe-prepare na tayo guys. Ito na yung ating uulamin guys. Ayan, ayan guys, oh, yung ating repolyo na nilaga. Ayan yung ating paboritong ano. And then mayroon tayo dito dalawang nilagang itlog. Then mayroon tayong bulad guys, oh. Yung ating malunggay. And then ang ating kanin. Yung ating kanin guys, oh. Ayan. Binalot natin siya sa dahon ng saging guys. Ayan. Ang ating turon, ang ating bulad. And then ang ating talbos ng kamote. Ayan guys. So bali dito tayo magmumukbang guys. Ang ating sausawan na ginamos. Alright, ayan, dito na natin ilagay guys ang ating sausawan na ginamos. Dami langaw. Ayan guys, so yung ating sausawan na ginamos guys. And then mayroon tayo ditong kamatis syempre. Ang ating kamatis. Ayan ang ating kamatis guys. Nagpe-prepare muna tayo guys ano. Tatlong sibuyas. And then mayroon tayong kalamansi dito pampiga sa ginamos. Piga natin ng kalamansi ang atuang ginamos guys. Alright. May mga langaw, giatin langaw, kaunon ta mag-apir ang mga langawa mo ron. Ayan guys, kakainin ko kayo para lalong sumarap ang ating kain guys. <laughs>